Salita dito? Ha? Ano pa ang mga salita na dapat natin isaalang-alang? Ito. Gawa fourteen twenty-two. Basa, Sister Linlin.
Gawa
Kato, oh, Gawa fourteen, versikulo twenty-two. Kailangan maging maging maunawain tayo sa binabasa natin, ha?
na pinatitibay ang mga kaluluwa ng mga alagad at inaaralan sila na magsipanatili sa pananampalataya.
Hmm.
At sa pamamagitan ng maraming mga kapighatian ay kinakailangan magsipasok tayo sa kaharian ng Diyos.
Saan magsisipanatili?
Pananampalataya.
Ayun! Eh bakit di sinabing magsipanatili sa kautusan?
Para makapasok.
Ano ba ang kautusan? Hindi sa pananampalataya. Galatia tres dose.
Yun pala yung ano, para magsipasok tayo sa kaharian ng Diyos.
Yes! Hindi sa utos!
Kasi sa Apocalypse, eh, sabi.
Mga, blessed are they that do His commandments, that they may have the right to eat the tree of life. twenty-two fourteen lang sisi, papasok sa kaharian ng langit. Totoo yun! Yung pagsunod mo sa sampung utos, magsitibay sa pananampalataya, manatili sa pananampalataya. Bakit hindi sinabi manatili sa kautusan? Eh, ang kautusan hindi sa pananampalataya yun. Huwag niyong ipilit na ang pagsunod sa sampung utos ay pananampalataya kay Kristo. Ang nasusulat, si Kristo ang daan. Hindi, si, hindi ang sampung utos ang daan mo kay Kristo. Wala nang ibang daan kundi si Kristo. Si Kristo lang ang daan. Eh kaya nga namin sinusunod sa sampung utos kasi sumasampalataya kami kay Kristo eh. Eh kayo may sabi nun. Sinabi ba ng Diyos yun? Ikaw lang ang may ibig na sabihin yun. Hindi ka na naaariing ganap eh. Sige nga. Oh. Hindi ka naaariing ganap. Pag sinabi hindi ka naaariing ganap, huwag matigas ang ulo. Para ituro mo pa yung sampung utos. Manatili sa pananampalataya, yun ang nasusulat. Ano pa? Gawa fifteen nine. Basa. Sister Flores.
At tayo'y hindi niya itinangi sa kanila na nilinis sa pamamagitan ng pananampalataya ang kanilang mga puso.
Oh, ano pala ang pinanglinis sa ating puso?
Pananampalataya.
Pananampalataya. Pagkatapos doon ka pa sa sampung utos.
Oh, doon ka pa sa kautusan. Ano ba ang kautusan? Hindi sa pananampalataya. Huwag na matigas ang ulo. Ang kautusan, hindi sa pananampalataya. Hindi kaya hindi ka naaari ganap dyan. Tapos yung pasusundin mo, eh hindi naman nakakapaglinis yung sampung utos eh. Pagkakilala nga ng kasalanan yan eh, malilinis ang puso mo. Logic lang ang kailangan yan, sentido komon, sabi nga ni Sister Ortega. Hmm. Ano pa? Ano ba ang dapat nating ingatan sa harap ng Diyos? Roma fourteen twenty-two. Basa, Sister Minnie.
Ha?
Ang pananampalataya na nasa iyo.
Ha?
Ingatan mo ang iyong pananampalataya na nasa iyo. Mapalad ang tao na hindi humahatol sa bagay na kanyang sinasang-ayunan. Ano pa lang iingatan natin sa harapan ng Diyos?
Pananampalataya
Pananampalataya saan?
sa
Roma three twenty-two.
makapit bagay
Sa makapit bagay ang katuwiran ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesucristo sa lahat ng mga nagsisampalataya sapagkat walang pagkakaiba.
Okay ka? Pananampalataya kay Hesus Kristo. Ngayon, pagka tayo nasa, ila, nasa pananampalataya kay Kristo, nandun na tayo sa ilalim ng biyaya. Ano ngayon ang kautusan na sumasa na tayo ngayon ay nasa ilalim pa rin? Unang Korinto nine twenty-one. Hindi, basa.
Sa mga walang kautusan ay tulad sa walang kautusan, bagamat hindi ako walang kautusan sa Diyos, kundi nasa ilalim ng kautusan ni Kristo, upang mahikayat ko ang mga walang kautusan.
Ayun, nasa, nasa ilalim na nga tayo ngayon ng kautusan ni Kristo. Kasi nasa ilalim tayo ng biyaya, siya yung biyaya eh.
Hindi sa kautusan ni Moses.
Yan. Dalawang, dalawang kautusan niyo, kautusan ni Kristo, kautusan ni Moises.
Kautusan
Ano yung kautusan ni Moises? Sampung utos ba kautusan ni Moises? Ha, Sister Linden?
Opo.
Yes. Bakit?
hindi
Kaya sa kanya.
Ibinigay sa kanya eh.
Hindi na binago.
Pag ibinigay pa sa kanya kay Moises, binawi pa ng Diyos.
Hindi na.
Oh, bakit ibinigay kay Moises? Para maituro sa Israel. Eh sa sanglibutan, ano binigay ng Diyos? Yung kanyang anak. Oh.
Magkaiba, no?
Ano ba?
<laughs> Ang laki, pag, ang laki, yan ang dalawang utos na magkaiba, oh. Ibinigay kay Moises, ibinigay sa sanglibutan. Hmm. Diba? Yan ang two laws contrasted. Hindi yung two laws contrasted eh, yung sinulat sa dalawang tapyas na bato, tsaka yung sinulat ni Moises, no, parehong utos ng Diyos yun.
Binigay kay Moises.
Yung utos ng Diyos sa sampung utos, sinulat sa dalawang tapyas na bato. Yung isinulat ni Moises sa aklat, inuutos pa rin ng Diyos, isinulat lang ni Moises sa aklat. Pinagtabihan para maging saksi.
Saksi.
Oh, meron bang saksi na magkaiba?
Hindi.
<laughs> Sige nga. <laughs> Ayan.
Kaya pala yung mga ano sa kaso, saksi, kailangan magkapareho sila.
Eh, siyempre, eh, pagka magkaiba yun, eh, wala na, talo asunto. Matatalo kayo. Pagka magkaiba kayo ng pinapahayag.
Kailangan iisa kayo ng ano.
Tito, uno, dos. Basa, Sister Ningning. Kung sino nakaunang makatunghan, sige, siya magbasa. Ang mga
Ano ba yun? Tito,
Tito,
Uno, dos.
uno, versikulo dos.
sa pag-asa sa buhay na walang hanggan na ipinangako ng Diyos na di makapagsisinungaling buhat pa ng mga panahong walang hanggan.
Nye. Yun ba? O, dos uno, basa.
Na ang matatandang lalaki ay maging mapagpigil, mahusay, mahinahon ang pag-iisip, magagaling sa pananampalataya, sa pag-ibig, sa pagtitiis.
Yon. Ayun. Saan dapat magaling?
Pananampalataya.
Sa pananampalataya.